Oh, next na lang. Igaguide ko na lang kayo mamaya.
Ah, sige ma'am.
Eh! Adda ni Pale, ni Ruel.
Ay. <laughs>
Ah, ah.
Ni Ma adda ni Ruel, ni As San si Rachel?
Sino nandun sa bahay niya, te? Nasa Daet pa po. May pasok kasi ngayon.
Akala ko kasama mo.
Hindi po. <laughs> Ilang araw na po kami dito.
Mm. Ay.
Ilang, eh, anong, sino nandun sa bahay niyo, te? Si, ah, si Rose. Doon yata sa bahay niya. Si Ate Rose. Oo. Dito pa kami sa tapat ng ano, Malacanang.
Kasama mo yan?
Apo.
Ay, igaguide ko kayo sa San James na lang para maka-discount kayo yung dati.
Ah, sige po.
Mm-mm.
May... Ano, te, kilala niyo kami?
Ay, Ate Jana! Hello, Jai! Ate Jai!
Ah, pa-Davao ka mamayang hapon. Ah, sana all travel-travel na lang.
Dada Rowell dito!
Si ano, si ano si Ate Beth.
Ate Beth. Te? Ah, malinis doon, te. Pwede silang tumuloy doon.
Ayan po mga kalingap. Ayan. Meron pala dito mga fans din ang Rochelle. Ano?
Ah, kay mga discount kami.
Oo, papadiscount na lang.
Magkano yun?
Yung two five magiging two K na lang. Igaguide na
Pa-discount ko diri sa ano, Malacanang ko.
Ikakausap natin kay Mang Iting. Kilala niya yung nasa...
Sige, kilala niyo sa ano.
Nasaan ba tayo?
Ate!
Sila po.
Ate!
Ayan po mga kalingap at uh, sa ngayon, alis na tayo. Saan kaya to? Ano naman kaya tong mga pakulo na to? Grabe mga kalingap po. Ayan, uh, kuwan po pala ito ng uh, Suba. Ayan. Uh, dami palang tao dito.
Tara po. ten ten po. ten po. ten thirty, ah, nine thirty pa lang po.
Malacanang of the North,
Magbuka, magbabas na po kumain ng empanada dito.
Ay, ito po pala yung Malacañang of the North.
Dito usually nag-ooras na po sila thirty minutes lang talaga.
Ayan.
Sila po nag-report dyan.
Siyempre dito pa rin po ito sa Malolos. Ah, saan nga? <laughs> Sa Ilocos. <laughs> Eh, dito pa rin pala ito sa Ilocos.
Napakarami din
Ilocos Norte po tayo dito sa Malacañang. Ayan.
Opo, dito po ba?
Parang one pa lang yun.
Dito ka na nga makain, araw ka dyan.
One pa lang yung
Yan, nandito po pala tayo mga kalingap sa Malacañang, dito pa rin sa Ilocos Norte. Bro, ano naman ang nandito sa Malacañang na to?
Ah, malalaman natin mamaya kasi halos lahat naman tayo walang alam kung anong meron dito.
Nandito may, may orang utang.
Ah, malalaman natin yan sa loob, bro. Kung ano meron dito. Alam ko maraming tao dito. Ayun no, napakarami nila.
Oh,
Ay, wow. Six, six.
siguro hindi naman ito pupuntahan kung walang uh, meron dito sa loob.
Ah, ito po dating opisina ni Marcos, la- late eighties po.
Ah.
Ito po yung kapatid ng Malacañang, ginaya sa Malacañang ng Manila. So yung Paoay Lake po is man-made po, pinagasadya po ni Marcos.
Ay, ito po.
Dito na po siya nag-opisina.
Ayun.
Ito po yung sa kwento ng man, ah, Made in Malacañang na ano po, history.
Ayun po.
Yung sa pelikula po.
Ayan po, marami po salamat po.
Apo, ah.
Salamat eh at, at nalaman namin ano meron.
Sige po, entrance lang po yung seventy pesos. Kung papasok po kayo sa loob. Nandiyan po yung opisina niya po.
Entrance. seventy yata entrance. seventy yata entrance.
Pag senior po, may discount.
Pang senior, senior po ako.
Tsaka P W D, bata.
Sarap pag senior nga, no?
seventy po.
twenty.
Naging senior ka na muna ngayon.
Opo, senior.
<laughs>
Makikita niyo po dyan. Hindi po yun ang ancestral house nila.
Pwede ka adjustable.
Ngayon lang araw.
Ayan po.
Pag mga ganito, senior tayo.
<laughs> Yung twenty-six po ngayon, senior na muna daw. Ayan.
sixty-two baga.
<laughs> sixty. <laughs> Ayan po, senior na muna siya ngayon.
Baliktad.
No.
Binaliktad yung twenty-six, naging sixty-two.
Hmm.
Kuha muna ako ng pang-entrance. Ah. Ah, sige te. Ah, after dito, dadaan kami sa bahay.
Ayan, nandito na po tayo sa Malacañang ni Marcos dati. At uh, nangangamoy Marcos na po dito mga kalingap. Ito pala yung dating opisina niya. At uh, sa ngayon po, ano, mapupuntahan na po natin. Wow! <laughs>
So ayan mga kalingap, dito na kami sa Malacañang Palace.
Ayan. Oh, ang laki ng bahay pala dito. Ito po pala sinauna din itong bahay na to. Ano?
Ayan oh. Napakaganda ng... Ayan po pala, ito ang dating Malacañang
Picture tayo.
of the world of the North. Wow! Ayan po mga kalingap. Thank you po.
Ako naman, oh. Ako, ako, ako. Next mo si.
Ayan po mga kalingap, makapagpa-picture lang. Wow, si ate. Ayan na, uh, dito po sa likod niya meron din na, yan, kumbaga sa kon eh, meron din, uh, ayan na, kumbaga sa kon pwedeng takasan. Ayan.
iPhone ako na. May diya. Na robot iman. Ay, si
Talagang mga kahoy po ito, ano.
Sabi.
Ay, lay din yun. Balita ko isingit din eh. Thank you.
Ayun, ganda. Oh, di ba?
Mm.
Ito po yung kanilang uh, inuupa, ano. Napakaganda. Ito na po yung library, library ni Marcos. Ayun. Ito na po yung kwarto ni nung anak ni Marcos. Ito ba yun?
Ito kayo Walang nakasulat eh.
Ayan natin. Ito yung katulong ni Marcos na kuan.
Kaya sa katulong ito.
Sa katulong to, tingnan mo yung aparador niya, antik.
Ah. Pare-parehas ang mga aparador eh.
Oh, pero ang galing. Antik. Ay, nakabukas na rin ang... Ay, ang ganda po mga kalingap. Antik.
Ayan o.
A hundred years. <laughs> A hundred years na.
Ito ni, ano eh, ni Mario.
A hundred years na to, pero
Baka may lumabas dyan, langaw.
Pero po mga konyo, salamin.
Kwarto ni Nana.
Ni, nung katulong ni Marcos.
Wow, galing ng kwarto to.
Hmm.
Ah, tingin.
Ganda ng mga aparador nila.
Hello, six, nineteen sixty-seven. Gabi mga aparador, no?
Ang ganda ng mga aparador.
Wala ginabukbok.
Talagang antik siya.
Antik yan. Wala ginabukbok ba? Sige, mga design nila dati, no?
Oo, ayan oh.
Mga ganito.
Ito yung mga nakuan mo, itong mga
Noong panahon naman talaga may may kulambo.
kwanto.
May mga wala, kulambo.
Ayan, mga antik pala lahat ng mga nandito. Ayan po mga kalingap, pati ang umakyat, antik na rin. Ganda ng mga kahoy dito. Sige.
What the hell?
Uy, hala! Wow. Pag akyat mo po mga kalingap, makita mo ito. Itong, ito na. Ayan, makita nyo. Yang lawa. Ayan, sa kabila, makita nyo. Mga palas din.
Ano tayo kita? Ang dilim.
Ayan.
Ano na lang. Parang ano din yung may dagat, ano.
Ayan po mga kalingap, isa lang po ito sa mga ari-arian ni Marcos. Ano. Ito yung palace niya. Marcos niya. Okay po mga kalingap, at hanggang dito na lang po ang ating video. At uh, marami pong susunod dito. At uh, hindi po natin uh, iubos dahil mahaba po ano. So uh, abangan nyo po ang kasunod ng uh, video ito. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta.